Hello mga kapanyang ko, kumusta kamong tanan? Samahan niyo ako sa aking kaganapan sa araw na ito. Pagkatapos nga pala namin kumain ng tanghalian ni Lola, ikinusot ko muna nga pala saglit yung hinubad niyang damit kahapon at saka ngayon. Hindi ako nakapaglaba dalawang araw, mga kapanyang ko, dahil nga medyo hindi maganda yung panahon dito. Sabi kasi ng amo ko, wag daw ako maglalaba kapag hindi maganda yung panahon kasi mabaho yung damit kapag hindi natutuyo sa sikat ng araw. Ilang araw na rin kasi, mga kapanyang ko, na umuulan dito. At pagkatapos ko nga palang makusot yung damit ni Kao lang dyan ay sinalang ko na ito sa washing machine. At pagkatapos nga dyan ay pinanguha ko na rin yung aking sampay nung nakaraang araw din para mamaya-maya kapag okay na ay mayroong space na paglalagyan ng bago kong nilabhan. Nagpalit din nga pala ako ng bedsheet kanina at isinabay ko na rin sa paglalaba. At pagkatapos nga palang makuha yung sinampay kong damit, nilagay ko muna ito sa loob. Nilagay ko muna pala sa sala yung mga damit, mga kapanyang ko, at bumalik ako dahil nga naiwanan ko pala yung cellphone ko. Nagsisimula na ako sa pagtupi para mamaya-maya lang ay kaunti na lang din yung gagawin ko. Magmamapa pala ako, mga kapanyang ko, pero magpapahinga muna ako saglit. Pagkatapos nga pala matupi yung damit ko at damit ni Lola, ay nilagay ko na rin sa kanya-kanyang mga lagayan. Dito ko nga pala nilalagay yung mga damit ko. At fast forward, nakatulog pala ako, mga kapanyang ko, hindi ako nakapag-mop. Tapos nagising ako 5:15 na yata ng hapon. Kaya dali-dali akong lumabas kasi kako ay yung mga damit na nilabhan ko kanina ay hindi ko pa nasasampay. Baka kasi maabutan ako ng amo ko tapos hindi ko pa nasasampay, ano na lang ang sabihin. Nakatunganga lang ako buong araw. Siyempre ayoko rin na may masabi sila sa akin dahil sobrang bait nga nila. Nagmamadali nga ako dyan, mga kapanyang ko, dahil maglalaga pa ako ng itlog na iuulam ni Lola. Hindi kasi nawawala yung itlog sa pagkain ni Lola dahil nga yan ang sinabi ng doktor. Kailangan may itlog sa umaga, may itlog sa gabi. Sana all na lang nakakakain ng itlog. Ako kaya kailan ulit? Charet! Nagmamadali ako dyan, mga kapanyang ko, dahil maya-maya lang ay darating na yung amo ko. At saka si Lola ay hindi ko pa nalalabas sa kwarto. Nilalabas ko kasi si Lola sa kwarto 5:30, dinadala ko sa labas kasi nga kakain kami ng hapunan. Alas 10 ng gabi, saka ko ipapasok si Lola sa kwarto namin at lilinisin yung kanyang sugat. Okay lang naman kahit gabi na kami natutulog. Alas 10 din naman ng umaga yung gising ko. So, bawi-bawi lang. So, yun lamang for today's video. Maraming salamat.